All force karong adlaw ang mga kapulisan ug mga force multipliers alang sa pagselebrar sa twenty-fifth Tuna Festival nga sugdan karong adlaw ug mulungtad hangtod sa petsa singko. Ganinang buntag sa buhatan sa Camp Firme G. Lira GenSan, nagkatigom ang mga naisgutang opisyal alang sa ilang deployment. Sa kinatibuk-an, anaa sa one thousand seven hundred personnel ang mga ipang-deploy gikan sa nagkadaiyang ahensya. Ang Tuna Festival usa sa dakong aktibidad sa atong lungsod nga ginasaulog matag tuig. Lauman sa mga personahe ang kusog nga volume sa mga muadtuay aron makisaulog sa maong festival. Hingpit nga ginapabalo sa publiko ang mga ginadili dal-on sa Oval Plaza, sama sa lighters, posporo nga maoy makakos og sunog, backpack, belt bag or any portable baggages. Ginadili usab ang pagdala og mga armas, ingon man ang pagpanigarilyo bisag asa. Mao usab ang pagpamaligya og ilimnong makahubog. Ginabawal usab ang butanganan og tubig, especially ang adunay color, aron masiguro kung unsa ang unod ug malikayan ng explosive device. Gawas na lang sa mga mineral water. Ginabawal usab ang mga bagang jacket ug pagdala og buhing hayop sama sa iro ug iring.
Especially sa carnival natin, ang Pioneer Activity Area. So may mga C C T V tayo dyan. Ang purpose natin ay pa-remove yung pagpasok nila upang sa ganun mahagip sila sa C C T V. For information, may maganda yung C C T V natin dyan sa may carnival area kasi may facial recognition siya, no? Malalaman kung ilang beses na yung tao na yan na labas-pasok. So expected yung area security at saka other involved personnel, not only sa area security, pati na rin yung road security hanggang doon sa Pioneer. Mag-start tayo ng eleven in the morning.
Sa tanang klase usab sa sakyanan, adunay designated way asa sila makaagi aron malikayan ang pagka-traffic sa mga activity areas.
Vehicle will use Magsaysay Pioneer Avenue. Yung sa may Pioneer Avenue na naman, no? Hindi sila pwede dito sa Pendatun, hindi rin sila pwede dito sa Roxas. Downloading of passengers of utility vehicles must be fifty meters from the corner of the road. So bawal po sila magbaba ng pasahero sa harapan ng roadblocks natin, no? Kasi kung gagawin nila yan, magkabuhol-buhol na naman doon. The no ambulant vendors are allowed to sell inside and outside the perimeter of the flea market and Pioneer Avenue. So bawal talaga yung magbibenta, yung tulak-tulak dyan. Uh, advice na natin nga doon lang sa may in distance lang, doon sa labas.
Kooperasyon sa publiko ngadto sa mga personnel, gilauman karon sa otoridad alang sa kalinaw ug kahapsay hangtod sa katapusang adlaw sa pagsaulog. Mamahimong modangop lang sab sa mga duol nga outpost ug galing aduna may kadudahang lihok o kagubot aron nga dayon nga marespondihan sa kapulisan.
So ganun lang para hindi tayo makaviolate ng rights nila. Then at the same time, be observant at all times kasi we're, they are expecting too much from us that we can depend uh, our community and the spectators of the Tuna Festival.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.